Nagtry na mag-loan si AFAM para may magamit siyang pera pag umuwi siya dito. Dear Madam Native Filipina, magandang araw. Huwag niyo na lamang pong banggitin ang pangalan ko. Ako po pala ay forty-eight years old this coming September. five years na po akong separated with two kids, twelve years old and eleven years old. Sumakabilang bahay po ang mister ko. Kasal po kami. Madam, marami din po pala akong dating app na napuntahan. Muntik na rin akong mascam. Pero three hundred pesos lang ang nakuha niya sa akin. Kaya lang, nagastusan ko ang pagluwas ng Maynila para sunduin siya sa airport. At yun pala, pinapakagat lang ako. At dun po ako gumastos ng malaki. So fast forward po madam, may nakilala akong AFAM sa Filipino Cupid. Isang Australiano, fifty-nine years old, divorced with two kids. Pero nasa forties na po ang mga anak niya at may sarili na ring pamilya. Nag-iisa na lang siya sa bahay niya kasama ang mga alaga niyang aso. Nagtatrabaho nga po pala siya sa ferry local transport. Mabait naman po siya. Hindi ko pa naman siya nakita kung paano magalit. Kami po pala ay six months nang magka-L D R. Messenger po ang gamit namin sa aming komunikasyon. And after niya palang na-meet ako sa Filipino Cupid ay sinabi niyang i-close na daw po namin ang mga account namin sa dating site na yon. So madam, dinilit ko na rin ang account ko. Nung una ay nagpaplano na siyang umuwi ng Pilipinas. Nagtry daw siyang mag-loan para may magamit siyang pera kapag umuwi siya dito sa Pilipinas. At ang sabi ko naman sa kanya ay, in God's time, makakauwi ka rin. Pero madam, hanggang ngayon, wala pa siyang binabanggit sa akin sa plano niya kung uuwi ba siya. Nahihiya naman po akong i-open ang topic na yon. Magka-video call pala kami ni AFAM kapag wala siyang pasok sa trabaho. Ayoko naman po kasi na istorbohin siya kapag nasa work siya. Pero everyday naman kaming nagchat-chat. Na-tour na din niya ako sa bahay niya hanggang sa labas. Pero minsan naghahanap po ako. Ako po kasi ang unang nagchat-chat sa kanya para kausapin siya or kamustahin siya. At sa ngayon po madam, three days ko na po siyang hindi kinakausap sa chat. Kasi siya po ay wala ding message para sa akin. Pero nakikita ko naman na nagsisin siya.
Mahal na mahal ko po si AFAM. Sana po ma-advise niyo po ako. Natutuwa kasi ako sa mga storyng binabasa niyo at pagbibigay niyo ng payo sa mga letter senders na Pinay. Hello Madam Letter Sender, una no, mag-ingat po tayo sa mga scammers. Ugaliin nating maging matalino sa mga taong nakakausap natin online. Huwag basta-basta maniniwala at magpaloko dahil ang hirap kumita ng salapi sa panahon ngayon. Well, pag-usapan naman natin ngayon ang tungkol kay Australian AFAM. Since na-mention niyang nag-try siyang mag-loan para naman may magamit siyang pera pang uwi dyan sa Pinas, then ibig sabihin lang niyan hindi pa siya ready na makipagkita sa iyo ng personal. At nakasalalay sa loan ang pagkikita ninyong dalawa. What if hindi siya na-approve sa loan? So that means kailangan niyang mag-ipon muna ng pera. At ikaw naman bilang ka-L D R niya, kung tunay mo siyang minamahal, i-willing ka pang maghintay kung kailan handa na siya financially. Ang pagkakaintindi ko sa kwento mo kasi madam, eh parang naiinip ka nang maghintay. Lalo't wala siyang sinasabing mga plano. Six months pa naman kayo madam, hindi pa naman siya ganun katagal. Yung sinasabi mo hanggang ngayon wala siyang nababanggit tungkol sa planong uwian ka ng Pinas, eh for sure hindi niya yan mababanggit muna hanggat hindi pa siya handa. Kasi unang-una, aside from maybe nahihiya siya, and at the same time ayaw niyang makita kang disappointed dahil hindi pa siya agad-agad makakapunta. At dapat madam, maintindihan mo din ang sitwasyon niya kasi nga hindi naman lahat ng foreigners mayaman na anytime pwedeng mag-travel para makipag-meet sa mga jowa nila. Yung iba nga, ilang taon pang pag-iipon ang ginagawa. Kaya ikaw, dapat huwag mo siyang i-pressure. Hayaan mo muna siya kung ayaw niya pang mag-topic na uwian ka sa Pinas. Give him time. Enough time to get ready. Madam, real talk ha, ang L D R para lang sa mga matatag. At ikaw, kung mainipin ka, then L D R is not for you. Kung nagmamadali ka, madam, well, better look for somebody else online. Huwag na ang AFAM na ito na struggling pa financially. Makipaghiwalay ka na lang sa kanya kung hindi mo kayang maghintay. You should find someone na hindi ka paghihintayin ng matagal kasi nga mainipin ka. Also, madam, kahit na magmadali ka sa AFAM, ialalahanin mong may sabit ka pa rin naman. Kasal ka pa sa noypi mong sumakabilang bahay. Madam, ang sabi mo, mahal mo siya. Pero bakit natitiis mong wag siyang i-chat ng three days? I-chat mo na siya, wag mo nang patagalin pa. Baka isipin niya ha, malabo na kayo or break na kayo. E ikaw din, wag kang iiyak sa gabi dahil sa pagsisisi.
Kahit pa nasa work siya, i-chat mo pa din. Huwag kang mahihiya, hindi mo naman siya kukulitin. Magme-message ka lang naman as paramdam. Ngayon, kung mag-message ka sa kanya ulit after nung three days na walang paramdam sa isa't isa at hindi siya nag-reply, edi ibang usapan na yun. Baka may kapalit ka na. Well, you should still try to talk. Kung may problema kayo, edi dapat ayusin. Always remember that L D R always needed a healthy conversation in order to have this steady connection, no? Because this healthy communication is the way of showing affection. Charot. <laughs> Napa-English tuloy ako. Kasi nga, online magjowa kayo. Hindi nyo nakikita at nahahawakan ang isa't isa. Kaya kung hindi healthy ang komunikasyon ninyong dalawa, edi diretsahan na. I'm so sorry to tell, ang inyong pagiging magka-L D R ay hindi magtatagal. Sana nakatulong ako, madam, at sana mapayuhan ka rin ng ating mga taga-subaybay. Hangad ko na magkita kayo ni AFAM sa darating na tamang panahon.